So tayo po ngayon ay mag-aaral Barista one oh one. Mag-aaral tayo ng coffee making for today.
I-deliver natin yung training na kinakandak natin sa mga students. Yun po talaga rin yung isa nito, kaya meron po tayong ginagawa nga ngayon mga workshops. Okay, si Lynn ng ano, ano apelyido nun?
Ano apelyido niya?
Mga pastries naman yung kanyang ano. Hindi ko na papakilala yung sarili ko, kilala niya na ako.
Ay, si sir. <laughs> Dito na si sir.
Sir, attend din po kayo?
Good afternoon.
Sige po, uh, oil.
Ah, oil. Oo nga, kaya
Oo.
Second is, ito na yung coffee. Ganun kalaki yung demand and production and yung importation, no, ng kape sa buong mundo. Kaya nga na students. Yes, kami. Pero ah, para lang syempre at least may share natin, part pa rin ng community service as trainer, na meron naman tayo kahit paano rito, no? Na share natin.
Barista.
After ng, yes po, opening prayer.
Oh, di ba, sir?
Para yun na rin po yung ano eh, time na ma-practice nila, ma-familiarize nila yung ang risk ng cancer kasi meron siyang phenolic acids and lignans that increase.
How is it made? The process starts all the way at the plantation. What we call coffee beans are actually the seeds of trees such as Coffea arabica, the source of around seventy percent of the world's coffee. Around
Kumbaga, paano mo siya insert? Insert mo ng eight o'clock, then lock mo siya, turn to six o'clock. Pagka L shot, thirty milliliters or one ounce. Yan. At ito yung kanyang group head. Sabihin, insert, pag may laman ng grounds na compact na, insert mo eight o'clock. Hindi mo siya maipapasok kung saan, saan mo lang siya itatapat. Para maipasok siya, ayun, nasa eight o'clock. Ang double shot ay sixty, so times two, sixty milliliters or two ounces. Yon. Ang dose, sabi ko kanina, seven to nine grams. Ito naman, fourteen to eighteen grams. Tapos, saka natin itatamp or i-compact yung grounds using tamper. So, ito, ibig sabihin, pwede kang magawa ng single shot kasi single. Ito, pwede kang magawa ng double shots. So, usually dark roast. Doon nila tinatago yung off notes or rather yung uh, lasa niya na hindi maganda ay nila dark roast. Pero coffee ito rin. Latte, why? Kasi nga, ang latte ay kung may latte art, so dapat wide-mouthed para kumbaga may space pagka nag-design ka. Unlike dito, wala na masyadong space, mahirapan ka. So, lagay muna tayo ng coffee.
Napansin niyo yung kape na to, yung kulay. Very dark, di ba?
Ah,
And shiny na siya.
Toasted.
Ibig sabihin talagang mapait na rin tong kape na to, no?
roasted na.
As compared dito.
Semi.
Or top box. Ito naman yung sa excess na coffee. Ito pala yung pang level natin. Tapos may brush din tayong gagamitin para mapolish muna natin. So first, i-on mo siya. Ito yung pang on, ah.
Ang bango.
First is ayon, punasan, lagyan. Yan.
Gamitin mo to.
Kailangan medyo dry na. So, ready pala kayong ano, cloth. One is dry for wiping itong atong uh, portafilter. One is damp cloth para dito. Or top box. Ito naman yung sa excess na coffee. Ito pala yung pang level natin. Tapos may brush din tayong gagamitin para mapolish muna natin. So first, i-on mo siya. Ito yung pang on, ah.
Ang bango.
Babaeng aso.
Babaeng aso. Babae naman.
Sige, ganito. Hindi mga coffee, ibig sabihin fresh. Hindi siya yung luma na. At tama yung extraction na nangyari. Talagang siya ay, ano,
Hindi po siya.
Pwede na. Ha?
hmm.
Ay, ito ba?
Hindi gawin mo.
Hindi, dito.
Puno na po. Ayan.
Hindi pa.
Ito pa, ma'am.
Wait, wait, kulang to sa ano.
And then this one.
Konti.
Sir, pag ganito magagawa yan.
Then,
And
Ganon dito.
ay yung sobra.
then, parang ano, parang ano pa siya.
Yan.
Isa pa, isa pa ng gano'n.
Minabagsak habang nag-ano, picture,
Yung kamay ko hindi stable. Hindi stable yung kamay ko. Hindi
Hindi
nagde-design na
stable.
nakaka-press.
para hindi kumalat.
Hindi stable yung hand ko.
Na brown. Kuha ka muna brown.
Try mo kung malalaglag.
Tapos tuldok mo siya, tatlo. Sa baba.
Ma, huwag mo itulak. Ikaw naman eh.
Hindi, ilalagyan mo yan, sasalpak niya mo.
Nanginginig na nga ako eh.
Yon, lock.
Ayan.
Lock niyo todo. Sige pa. Lock niyo todo. Sige pa. Pitan niyo.
Ayaw.
Kami na.
Ayaw.
Tingnan to.
Siyempre, kinaya ko yun!
Gitna.
Ay, iba yung kulay niya.
Kasi
Watery din siya. Hanggang ano lang kayo. Tawag niyo lang po dyan. Tapos, lagay na kayong milk sa steaming pitcher.
Hindi ba sayang?
Hindi masyadong bilog yung ganito.
Ano, mukha na bang aso?
Mm.
In.
Marami
Uy, ang galing niya. Yun.
Yes, din. Ay, nagkakita siya.
Hindi ko alam kung anong design.
Yan.
Yung heart ko.
Yan. Ito muna, ito muna.
Ay, ang galing.
Itulak mo muna ito.
Sumusunod ka rin pala kahit ano.
Dapat siya ay smooth lang yun.
Ito. Parang ano siya.
Okay na na naman eh. Maganda na siya eh.
Okay nga, parang flowers din.
Pagka air. Kasi yung air yung nagkakos para yan maging ano, uh, kumapal yung
Napansin ko,
Yan.
texture.
Ito na yung aking ginawa. Nagkalat na siya.
Yan.
Tingnan natin mamaya.
Ikot.
Mga ginawa natin.
Para maiwasan yung big bubble.
Wow, wala.
Yes. Ayan.
Kaya dapat ang milk nyo malamig.
Ito na yung nagawa ko.
Ah, okay.
Ito, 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 ito.
Pa pakuha ng milk sa ref.
Yan. Ito na yung nagawa ko.
Ay, dapat pala hindi siya iinit.
Kanina. Sila naman yung nagawa.
Opo, bago uminit yung...
Ano sa thermos, ma'am? Sa pitcher pala. Ilipat niyo po sa pitcher.
Or pwede nyo lagyan ng choco syrup, ma'am.
Wash niyo po muna.
Uy, nice!
Wow!
Wow, wow.
Ano ba? Ano ba?
Oh, next, next.
Hindi, okay na. Nag-ano ka kanina eh. Ito na.
Ikot, parang walang nakikot.
Wala na siya. Hindi, ito. Dito ko yung tinitingnan. Yung giniling
Pwede na yan?
Okay lang.
niyo.
Oo. Basta ang ideal dyan, twenty to thirty.
Ayoko pang inumin. <laughs> Oo.
Nakakahinayang.
Yung one
Dalawa pa sila, dalawa.
one.
Sir, wag na ako.
Bakit po? Kailangan nyo to kasi...
Four.
Yung sinasabi nyo kanina, pwede yan, ma'am.
Ah, okay. Yun na yung hatakin ko. Oh, sige. Kasi na yung hatakin ko.
Oo, masyado.
Footprint.
Wow.
Mm, sa loob naman siya.
Kailangan punas lagi kasi nakakalat.
Mm-mm.
Yan.
Diyan.
Ito ngayon padadaanin yung ganun, ma'am. Pa-heart lahat, tapos pag ganun.
Toothbrush ka muna.
Sige, ma'am. Lubog nyo. Sige. Sige. Dire-diretso, huwag niyong iangat. Yan. Yan. Paikot yun.
Yan!
Yung doon.
Yan!
Yun. Kaya lang dito nyo kasi sinimulan eh. Dapat dito yan, ma'am.
Nice!
Ah, okay.
Yan!
Pero na ma'am ito.
Nice! Nice!
Tap nyo muna, then swirl. Kasi may big bubbles para mawala. Sige. Swirl. Ayun yung bagong classmate nyo.
Never mind. Nagkakadrawing na dito, ma'am.
Ang dami na nilang na-drawing, ma'am. Oh.
Ma'am, side lang, ma'am.
Ang husay na. Pwede na magtayo ng barber ay coffee shop.
Ma'am. Ma'am, tagilid, gilid, gilid.
Barber.
Gilid.
Sir.
Ma'am, gilid.
Ito para daw sa
Sir.
caramel dyan.
Hindi niya ako
Ah,
Malakas ang pang-amoy ng ilong ko.
milk. Ayan.
Sir, magawa din kami niyan?
Milk. O, gagawa kayo. Pwedeng coffee based or non-coffee.
Wow!
Wow, galing ni Stefan.
Wow!
Uy!
Tete pa!
Wow! Sungay, sungay.
Ah.
Kamukha ni Tete pa!
Ano lang?
Ayun na agad.
Sa akin para...
Drinks. So, karaniwan na offer sa coffee shop yung strawberry milk. So, sa sixteen ounces na cup, lagay kayo two hundred na milk.
Mm-mm.
Hindi na rin ginagamit, full cream milk or fresh milk. Kaya dalawa na yung purpose na gamit ng ano, milk natin.
Ay, hindi pala matatapon yun.
Fairness, kaya palang sayang.
Tapos, tapos sa uh, sukat,
May bawal ang kodigo.
ito ay strawberry.
Bawal ang kodigo.
Ay, magano pala tayo, layer tayo, layer.
Ken, itapat mo nga
Bawal ang kodigo.
Pag nag-layer kayo, ibig sabihin, two-tone or two colors, three colors, hatiin nyo siya.
yung Ken, hira- itapat mo nga yung level ng... Ako ba? Ilan Ha?
Tig one hundred. Para yung one hundred, pwede nyo lagyan ng syrup.
Strawberry.
Oh, strawberry peel.
Ano yun? Natural ba yun?
Tapos, here.
Sila nakita may uh,
Ginagaya mo ah.
Here.
Then, lagyan ng yelo to. Tapos, saan yung ating
So thank you, Sir Jay, for teaching us how to make cold and hot drinks. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood.